Nagbabala ang MMDA na papatawan nila ng mas mataas na multa ang mga motoristang tinatakpan ng plaka para makaiwas sa NCAP. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Dayan, nagpapatuloy ang mahigpit na pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy o NCAP ng MMDA. Kasabay niyan, may babala naman ang ahensya sa mga motorista na sadyang tinatakpan ang kanilang mga plaka upang makaiwas sa traffic violation. Mas mahal na multa ito ang babala ng Metropolitan Manila Development Authority MMDA laban sa mga motoristang sadyang tinatakpan ang kanilang plaka upang makaiwas sa maposibleng paglabag sa trapiko. Sa monitoring ng ahensya, napansin nila na ilang motorista, partikular ang mga nakamotorsiklo, ang nilalagyan ng electrical tape at masking tape ang kanilang plate number.
Baka po hindi alam ng ating mga kababayan na ang multa po niyan ay mahal. Marami kaming na-monitor sa CCTV na nilagyan ng electrical tape, nilagyan ng masking tape. So we admire the Filipino ingenuity. <laughs> Pero I am warning them na ang penalty for this is 5,000. Baka po magulat sila.
Ang NCAP ay sistemang gumagamit ng mga closed-circuit television o CCTV camera na nakalagay sa mga pangunahing lansangan sa ilalim ng jurisdiksyon ng MMDA upang otomatikong makuhanan ang mga traffic violation. Kabilang sa mga sakop nito ang mga circumferential at radial roads gaya ng EDSA at C5. Tiniyak ng MMDA na dadaan naman sa tamang proseso ang pag-i-issue nila ng notice of violation, lalong-lalo na sa mga lugar na may malabong markings.
And kinumit ko ho sa lahat ng motorcycle group na pagdating doon sa mga lanes na malabo dahil nag-asphalt overlay ang DPWH or may mga merging lanes, narrow lanes, hindi kami manghuhuli. And binilin ho namin sa aming mga tauhan na nag-validate ng mga huli ng NCAP na hindi dapat yan ina-approve.
Maglalabas din ang ahensya ng isang mobile app na magiging daan para mamonitor ng mga motorista ang kanilang mga violation. Sa datos ng MMDA, mahigit 3,700 na motorista na ang naitalang lumabag sa NCAP. Karamihan sa mga paglabag ay may kaugnayan sa hindi pagsunod sa mga traffic sign at motorcycle lane sa Commonwealth Avenue, hindi tamang pagbababa at pagsasakay ng mga PUV at iligal na paggamit o pagdaan ng EDSA busway. Dayan, sa kasalukuyan, mabilis pa ang daloy ng mga sakyan sa magkabilang lane ng EDSA Kamuning. Paalala naman sa ating mga motorista, ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 9 at 0 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.